Hello po guys!
Hello po guys! Magmamagic po kami.
Magic po kami!
Hello po, ako si Keisha.
Shout out po. Oh, pakilala ka.
Ako po si Kieros.
Oh, at ito po ang aming vlog.
At ito po si...
Tato Binji!
Oh, game. Ito po ang magic namin ni Kieros.
And
Ito. May kulay pula. Kulay pula.
Ah,
Oh, hawakan, hawakan mo. Oh. Yan, pula ah. Pula. Pakita mo dun, kulay pula. Oh.
kulay pula po yan ah.
Oh, walang laman po ah.
Lapo laman.
Oh. Ang gagawin namin is
And is
oh, pakita mo muna to kung walang talagang laman.
lalagyan namin ng kulay asul.
hey, good.
We, ba't may tumutulo?
Ito, kulay asul. Ito ah. Oh. Oh.
Kieros, naririnig mo yon?
Uy.
Oh.
Hawakan ko.
Ip, ip. Pitik mo magic para maging magic. Oh. Ayan na po. Ten, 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 ten.
Ano pa? Um,
Oh, naging asul.
Hindi kaya, meron kaya.
Ah.
Tingnan ko kung may...
<laughs> Naging asul.
Wala.
Wala, oh, wala yan.
Eto.
Oh.
Ganito.
Oh, amin na yung pula, pula naman. Oh, ito pula po. Babalik natin dito.
ah, wala pa!
Magiging...
Magiging mawawala po siya, mawawala. Oh, ten, ten, ten. Pitik. Oh, ayan na po. Ten, ten, ten. Uy, nawala.
Sa akin na, sa akin na, sa akin na.
Nawala.
Bakit?
Magic.
Tingnan ko. Ah, bakit
Ako, ako,
<laughs>
tingnan ko?
ako, mamagiging ko nga.
Oh.
Magbablog kayo eh, ingay.
Eh, teka lang mo. Magic po, nawala. Oh, magic.
Meron!
Mamaya na pag wala
Woo.
Meron dito.
na yung vlog.
Oh, babay na tayo, babay na uli. Just for today vlog, mga kashytype.
Uy!
Oh, babay muna.
Bye-bye!
Bye-bye!
Magic ko.